Ito, gagawa ako ng ano, haplas. Maganda daw to sa mga kasukasuan. Ganyan na talaga pag matatanda na, ito na ang ating iimbento. Mag, ano ako. Ito buto ng ano to, avocado. Huwag daw itapon at ito ang gagawin ko. Ayan. Tapos meron ako alcohol, seventy percent. Tapos yung olive oil. Nabudol ako nito. Mahal pala ito. Diyos mio. Ayan o. Tapos, meron na akong lalagyan. Ito para spray-spray lang. Pag hindi, pag sumobra, kaya meron akong ganito. Tapos, ito yung takalan. Ayan o. Tapos, ang gagawin natin, gadgarin. Gadgarin ko muna guys. Balatan ko muna pala. Tanggalin ko muna yung balat niya. Hmm. Ayan. Bago natin gadgarin. Ayan. Ang, hmm. Kasi, may nakapagsabi sa akin, <clears throat> maganda daw talaga to siya, legit. At wala namang masama kung i-try ko. Diba? Ayan. Bumili ako kahapon ito. Dalawang peraso, one hundred twenty-five. Ang aking avocado. Eh, since mahilig ako sa avocado, yung laman, ka, gagawin kong shake. Ayan siya. Ay, hirap pala balatan ito. Hmm. Hirap din pala siya balatan. Para pag nagadgad. Ano siguro yan. Tapos ito, gadgaran. Gadgarin natin. Wait lang. Ayan. Gadgad, gadgad lang. Gadgad.
Dandahan, matalim. Matalim yung gadgaran. Baka madali yung kamay ko. <laughs> Madami na rin pala yung isang piraso. Isa lang muna kaya gagawin ko, ano. May amoyin ko. Hmm, hindi naman siya mabaho. Hindi. Ay, kailangan meron akong lalagyan para doon ko lahat pagsali-salihin. Halu-haluin. Ay, nakangangawit. Nakangawit ba? Hmm. Nakakangawit din. Diyos mo, garapon. Hmm. Ganyan pala itsura niya, oh. Pag mga matatanda na talaga, ito na ang maisip gawin. Ano? Kasi, <clears throat> ito na yung lotion. Ay, naku, ang talim ng gadgaran. Mm. Urong ko konti. Ganyan lang. Kasi, itong ganito ng edad ko, madami na ako kayang sakit-sakit. Marami na akong aray. Aray yung kamay ko, aray yung na, mm, yan. O, diba? Nakakangawit. Oh, gad-gad. Ah, marami na yung isa. Mama, hindi ko muna ubusin. Saka na yung isa. Huwag na ubos na to. Hmm. Nakatakot. Aray ko. Wait lang guys, kukuha tayo ng ano, lalagyan ng ating pagmimixan. Bago ko siguro isalin.
Ayan, magdadagta siya, oh. Ayan na yan. Tapos, ayan na siya. Saka na tong isa. Ayan na pala siya, oh. Ganyan pala ang kulay niya. Kuha muna ako ng lalagyan ko. Yan. Meron na tayo dito ko muna paghalo-haluin lahat. Tapos, lalagyan natin ng alcohol. Yan. Tingnan natin yung, yan, one half lang. One half. Try lang natin to one half. Tapos, yung olive oil. Ayan, oh. Yung olive oil. Ganun din. Ayan siya. Hmm. Tingnan natin na yan. Huwag muna natin. Tapos, ilalagay natin ito dito. Ang dami. Ang dami pala ng isang piraso. Hmm. Tapos, twenty-four hours daw. May ano kayang amoy? Amoyin ko nga. Hmm. Amoy melon. Iubos na natin to. Yung olive oil natin. Tapos saka natin isalin dito. Dito, dito. Pag mag-ano na. Ayan na siya.
Ayan ang itsura niya. Ibabad ko muna siya. Kasi sabi, mga twenty-four hours bago siya maano. Oh, ayan na siya guys. Hmm, ating, ano to? Avocado. Buto ng avocado. Hmm. Ayan siya. Thanks for watching.